Ika-23 ng Oktubre sa hapon, daan-daang mga mag-aaral sa unibersidad ang nagmamartsa sa gitna ng Budapest, na nagpapakita para sa higit na kalayaan. Ilang linggo nang nakikipaglaban para sa kapangyarihan ang mga Stalinista at reformang komunista. Libo-libong mga naninirahan sa Budapest ang sumusunod sa mga nag-aaral na nagpapakita. Ito ay opisyal na isang pagpapakita sa pakikiisa ng mga komunista sa reforma sa Poland, ngunit di nagtagal ay naging isang demonstrasyon laban sa gobyerno.
És semmi más nem
Nais lamang naming magkaroon ng isang malaya at malayang Hungary.
We only wanted to have a free and independent Hungary. We wanted to live freely in our own country.
Nais naming mabuhay ng malaya sa aming bansa.
A mi hazánkba.
Ang takot ng Stalinista na si Mátyás Rákosi ay nangangahulugang mga taon ng takot at pagkaalipin para sa bansa.
The terror of Stalinist Mátyás Rákosi meant years of terror and enslavement for the country. The people cannot hide their anger against the power anymore.
Hindi na maitago ng mamamayan ang kanilang galit laban sa kapangyarihan. Hinihiling ng mga demonstrador na umalis ang mga sundalong Ruso sa bansa.
Demonstrators demand that Russian soldiers leave the country, would like to see the reformist Imre Nagy in power, and want freedom of the press, the right to strike, and free elections.
Nais na makita ang reformistang si Imre Nagy sa kapangyarihan, at nais ang kalayaan sa pamamahayag, ang karapatang magwelga at magbakante ng mga halalan.
The Hungarian government expects help from Moscow.
Inaasahan ng gobyerno ng Hungary ang tulong mula sa Moscow.
When the crisis began, my father tried to do everything not to use force.
Nang magsimula ang krisis, sinubukan ng aking ama ang lahat upang maiwasan ang karahasan.
By the early evening hours, more than 200,000 people had assembled in front of the parliament.
Pagsapit ng mga oras ng madaling araw, mahigit sa 200,000 katao ang nagtipon sa harap ng parliamento.
They chanted their demands louder and louder: freedom, democracy, and of course, out with Russians.
Palakas ng palakas ang kanilang pagsigaw ng kanilang mga hinihingi. Kalayaan, demokrasya at syempre, kasama ang mga Ruso. Sa lagnat ng kaguluhan, ang mga demonstrador ay nagtungo sa gusali ng radyo upang iparating doon ang kanilang mga hinihingi.
In the fever of excitement, the demonstrators go to the building of the radio to communicate their demands there, but their demand is not fulfilled.
Ngunit ang kanilang kahilingan ay hindi natupad.
Instead, the state security department officers intervene.
Sa halip, ang mga opisyal ng State Security Department ay makagambala.
Ezeket a füstbombákat a rádió
Bilang proteksyon ay nagtatapon sila ng mga smoke bomb sa mga bintana.
For protection, they were throwing smoke bombs out the windows.
Nais nilang paalisin ang karamihan sa tao at pigilan ang kanilang pagpasok.
They wanted to dispel the crowd and stop them from entering.
kapuját.
Ang unang mga baril ay pinaputok mula sa mga sandata ng State Security Office. Nagsisimula ang rebolusyon, ang lungsod ay biglang puno ng mga armadong sibilyan.
Ang mga manggagawa ng pabrika ng sandata at ang mga kasapi ng sundalong Hungarian ay armado sila para sa laban.
The workers of the weapon factory and the members of the Hungarian army arm them for the fight.
Upang mapayapa ang mga tao, tumatanggap ang gobyerno ng ilang mga kahilingan ng mga rebelde.
To calm the people down, the government accepts a few demands of the rebels. Imre Nagy is allowed to manage state affairs as prime minister.
Pinapayagan si Imre Nagy na pamahalaan ang mga isyu sa estado bilang punong ministro. Huli na ang dugo ay hindi mapigilan.
Too late. The bloodshed cannot be stopped.
Ang mga tao sa lansangan ay nagdadalamhati sa kanilang namatay na mga kamag-anak.
People on the streets mourn their dead relatives.
И Хрущев принял решение ввести небольшое число
Nagpasya si Khrushchev sa Kremlin na nagpadala ng mga tangke sa Budapest upang
Khrushchev in the Kremlin decided to send tanks to Budapest and end the slaughter.
и прекратить кровопролитие.
wakasan ang pagpatay.
But the demonstration of military powers, unlike 1953 in Berlin, did not have the desired effect.
Ngunit ang pagpapakita ng mga kapangyarihang militar hindi katulad ng Berlin noong 1953 ay walang nais na epekto.
És szembe találták
Ang mga tangke ng Sobyet ay nakasalamuha ng galit na paglaban nang magmartsa sila ng madaling araw.
The Soviet tanks met with furious resistance. When they marched in early morning, they even started to shoot at the Hungarian army and at the police station.
Nagsimula pa silang magbaril sa sundalong Hungarian at sa himpilan ng pulisya.
és rendőrfőkapitányságra is.
Mayroong pakikipaglaban sa buong lungsod, bahay-bahay, mga Hungarian laban sa mga Ruso.
There's fighting all around the city, house by house, Hungarians against Russians. The rebels compensate for their deficient military training with courage and relentless toughness.
Ang mga rebelde ay nagbabayad para sa kanilang kakulangan sa pagsasanay sa militar sa kanilang tapang at walang tigil na tigas. Nagbuhos sila ng gasolina mula sa mga fire hose sa mga tangke ng Russia at sinabog ang mga ito gamit ang mga Molotov cocktail.
They pour petrol from fire hoses onto Russian tanks and blow them up with Molotov cocktails. The tank crews have no chance.
Walang tsansa ang mga tangke. Ang nakakaakyat nila mula sa pagkawasak sa sunog ay pinatay ng pag-ulan ng mga rebelde ng mga bala.
Those who can climb out of the burning wrecks are killed by the rebels' shower of bullets.
Ang sundalo ay sumali sa mga rebelde.
The army joins the rebels.
Ang mga Hungarian ay hindi nakikipaglaban laban sa mga Hungarian, tulad ng sinabi ng motto.
Hungarians don't fight against Hungarians, as the motto says. They fight back against the Russian army.
Lumaban sila laban sa sundalong Ruso. Sa mga kalye ang mga tangke ng mga rebelde ay nagpapatrolya.
On the streets, tanks of rebels are patrolling. The city is ruled by rebels who are often under 18.
Ang lungsod ay pinamumunuan ng mga rebelde na madalas ay wala pang 18 taong gulang. Ang karaniwang edad ng mga nakikipaglaban dito ay wala pang 18 taong gulang.
The average age of those who were fighting here was under 18. These were children.
Nakipaglaban ang mga kabataan laban sa mga Ruso.
Children fought against the Russians.
4 na araw pagkatapos ng simula ng rebolusyon, sa ika-27, namamahala si Imre Nagy upang makamit ang armistice.
4 days after the beginning of the revolution, on the 27th, Imre Nagy manages to achieve armistice.
Ang mga kababaihan at bata ay naglakas loob na muling maglakad sa mga lansangan.
Women and children dare to walk in the streets again.
Nanalo ang rebolusyon. Sinimulan naming muling itayo at ibalik ang pagkakasunod-sunod. Kalmado ang hangin muli sa Budapest.
A new era begins in Hungary.
Nagsisimula ang isang bagong panahon sa Hungary.
The Russians leave.
Ang mga Ruso ay umalis, ipinagdiriwang ng Hungary.
Hungary celebrates. The very next day, all around the country, independent newspapers come out.
Sa susunod na araw, lumabas ang lahat ng mga malayang pahayagan sa bansa.
The new government announces public amnesty for those who had taken part in the armed revolution and closes the hated state security office.
Inihayag ng bagong gobyerno ang pampublikong amnestiya para sa mga sumali sa armadong rebolusyon at isinara ang kinamumuhian na State Security Office, ang kaligaligayang espiritu. Ang mga bakas ng mga labanan ay naglilinis.
Euphoric spirit. The traces of fights are cleaned up.
Tinutulungan ng lahat ang lahat.
Everybody helps everybody.
Kinokolekta ng mga tao ang pera para sa mga nangangailangan.
People collect money for those in need.
Walang nag-iisip tulad ng mga oras na maaaring bumalik, ngunit pagkatapos umalis ang mga Ruso, ang isa sa mga pinakadilim na kabanata ay nagsisimula, ang mga tunay at pinaghihinalaang mga miyembro ng State Security Office ay pinatay.
Nobody thought that such times could ever return. But after the Russians leave, one of the darkest chapters of revolution begins. The real and suspected state security office members are lynched.
Sino ang nahuli o walang dumaan, nakaharap sa kamatayan, hangarin sa paghihiganti para sa mga dating krimen.
Who is caught with or without a pass faces death. Revenge for former crimes.
Karamihan sa mga biktima ay walang sala.
Most of the victims are innocent.
Но когда на улицах шла стрельба,
Nang magsimula silang magbaril ulit, ang mga nagkakagulo na mga grupo ay nagpapapasok sa mga lansangan at ang mga karaniwang kriminal ay napalaya rin.
When they started to shoot again, rambunctious groups were foraging on the streets, and common criminals had been freed as well.
Ang mga tao ay hindi ligtas sa kalye.
People weren't safe on the street anymore.
Ito ay malinaw na ang interbensyon ng militar ng anumang higit pa ay hindi na maiiwasan.
It was clear that military intervention could no longer be avoided.
уже не обойдешься.
When Hungary threatens to back out of the Warsaw Pact, for Moscow it was the last straw.
Nang ipahayag ng Hungary na bumalik sa Warsaw Pact, para sa Moscow na ito ang huling kaunti. Ang unang Nobyembre, ang bagong tropa ng Russia ay ipinadala sa Hungary.
The 1st of November, new Russian troops are sent to Hungary.
Americans at that time, they assured Khrushchev that they will not be involved.
Sa mga araw na iyon ay tiniyak ng mga Amerikano kay Khrushchev na hindi sila makikialam at hindi pa rin sila kikilos ng militar.
They will not use the force with any circumstances. So we knew that it will be no clash with Americans.
Kaya't alam natin na walang salungatan sa mga Amerikano. Ang ika-4 ng Nobyembre sa madaling araw, ang mga tropa ng tangke ng Sobyet ay umatake sa kabisera at bumaril patungo sa gitna.
On the 4th of November, in the early morning hours, Soviet tank troops attack the capital and shoot their way into the center.
Kapapasok ng balita sa Hungarian National Radio.
Breaking news on the Hungarian National Radio. Imre Nagy asks for help from the whole world.
Humihingi ng tulong si Imre Nagy mula sa buong mundo. Ang mensahe ay nai-broadcast sa maraming mga wika.
The message is broadcast in many languages.
Morgen haben die sowjetische Truppen den ungarischen Hauptstadt angegriffen.
Наше руководство и
For us Russians, this was the only way to solve the situation.
Para sa amin ng mga Ruso, ito lamang ang paraan upang malutas ang sitwasyon. Ang karahasan ay ang nag-iisang modelo na kilala ng aming mga pinuno.
Violence was the only model known by our leaders.
силовой
Labis na ipinagtanggol ng mga Hungarian.
Hungarians defend themselves desperately.
Marami sa kanila ang nag-iisip na nagsisimula na ang ikatlong digmaang pandaigdig.
Many of them think that the Third World War was about to begin. But the balance of forces is unequal.
Ngunit ang balanse ng mga puwersa ay hindi pantay.
The Russians try to overwhelm the Hungarian resistance with their tanks.
Sinusubukan ng mga Ruso na lupigin ang paglaban ng mga Hungarian sa kanilang mga tangke.
Az utolsó szava.
Ang isang sundalo ko ay nakaluhod nang siya ay namatay.
One of my soldiers laid on my knees when he died. He told me not to give up.
Sinabi niya sa akin na huwag sumuko.
Help must arrive.
Kailangang dumating ang tulong ng isang beses.
We can't be left alone.
Hindi tayo maiiwan mag-isa.
Help us.
Tulungan mo kami.
Help Hungary.
Tulungan ang Hungary. Tulong, tulong, tulong.
Help. Help. Help.
Ngunit ang kanluran ay hindi nais na marinig ang sigaw para sa tulong.
But the West does not want to hear the cry. For help.
The Hungarians were victims of the Cold War because both sides, Americans and Soviets, understood that it's very dangerous to change the balance.
Ang mga Hungarian ay biktima ng Cold War, dahil ang parehong partido, ang mga Amerikano at ang mga Ruso rin, ay alam na napakapanganib kung ang balanse ay nababagabag. Noong ika-16 ng Nobyembre, 1956, ang huling mga rebelde ay sumuko.
On the 16th of November, 1956, the last rebels capitulated. Budapest is in ruins.
Nawasak ang Budapest. 3,000 mga Hungarian ang nawala sa buhay para sa kalayaan.
3,000 Hungarians lost their lives for freedom. The Soviets lost 2,000 soldiers.
Nawala ang mga Sobyet ng 2,000 sundalo.
Éreztük, hogy ez egy olyan csapás.
They squelched us like a small bothersome fly.
Pinagtitripan nila kami, tulad ng isang maliit na nakakaabalang langaw.
They simply squelched us.
Paimpol nila kaming binura. Ang dating bagong rehimen ay walang humpay sa kanilang paghahanap para sa mga kalahok sa rebolusyon.
The old, new regime is relentless in their search for participants in the revolution.
200,000 mga Hungarian ang umalis sa bansa noong 1956.
200,000 Hungarians leave the country in 1956.
Sa halip na kaayusan, ang mga teroristang namumuno ay sabay.
Instead of order, terror rules once again.
Sa mga susunod na taon ang gobyerno ay nagpabitay ng 2,000 katao para sa kanilang pagnanasa para sa kalayaan.
In the next years, the government executes 2,000 people for their desire for freedom.